Tawanan mo ang iyong problema.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que va.
Simple lang akong babae, hanap ko'y simpleng lalaki. Kung di mo gusto ang aking sinasabi, sorry na lang pa.
Oo, hindi ako maganda. Pero sa katawan,
Wow.
hindi din.
Ten thousand reasons for my heart to find. That's the Lord of my soul, oh my soul, I
Hindi kita pwedeng iwanan, hindi kita pwedeng pigilan.
Hindi totoo yan.
Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan man.
Bola lang yan.
Niligawan ka sa chat, sinagot mo rin sa chat. Oh no! Nasaan ang love dun? Ah, nasa signal.
Totoo naman eh, di ba? Pinipilit na lang natin yung sarili natin na magpaka-busy. Pinipilit na lang natin na malibang tayo sa ibang bagay para makonvince mo yung sarili mo na okay ka lang kahit hindi ka naman.
Yung maganda ka nga, wala ka namang pera. Ang tawag dyan, beauty poor.
Emotional damage. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka na mama.
Board exam din kayo para malaman nyo.
Pwede din mag-board exam ang grade two, ma'am?
Kahit konti lang ang kaibigan ko, ang mahalaga, hindi ka kasal.
Mauna, kay kung makakwarta, dayon manggasto. Ingon dayon og deserve ko ni. Unya pagkahurot sa kwarta, nang hinuktok. Mm, deserve po nimo na.
Huwag mong sayangin ang panahon na mahal pa kita kapag ako'y nagbago, kahit umiyak ka pa ng shabu, wala nang adik na magpakatanga sa'yo.
D J Remix.
Kung wa man gani ko'y lugar diha sa imong kasing-kasing, bisag diha na lang sa imong atay.
Ate, bakit mas mabilis pumuti yung buhok sa itaas kaysa sa ibaba?
Oh no! Eh kasi sa itaas, puro problema. Eh sa ibaba, puro ligaya.
Tay, kapatid ko po ba si Ninong?
Hindi anak, kumpare ko yun. Bakit mo na itanong?
Kasi po, Tay, nakita ko si Ninong dumidede din kay Nanay.
Gago!